Puntahan natin si Mia kasi magmamap daw siya.
Hindi ko maano eh.
Ah.
Magaan eh.
Ginagawa mo lang.
<laughs> Baliktad naman eh. Ayaw mo ganun mo.
<laughs> Eh, ano mo muna.
Ayaw.
Hinugasan mo na ba yan? Ah. Ayan. O, diba? Tinitraining na ni Madam. <laughs> Ano, okay ka lang?
Basahin kita, sige.
<laughs> Pawis na. Galing naman ang baby ko. Ang sipag.
Hindi.
Wow. Sipag na ng Mia namin. Oh, tutulong na daw siya sa akin kasi may pasok na sa Monday. Ayan mga ka-viewers. Yan ang gawain natin ngayong umaga. Ano pala ako? <laughs> Ano kaya yan? Nag-ano ako ng ref ngayon, defrost. Ayan. Kasi nga tapos naman na ang New Year. Kaya medyo maglinis-linis muna tayo ng ref. Ha? At siya nga, uy, ang ganda ng background ko mga ka-viewers. Oh. Madabong pa ang paninda ni Madam, oh. Tapos kanina pala may dumating akong Yakult. Meron pa naman ako doon, kaya ang kinuha ko lang ay half. Ayan, yan ang mga dating natin ngayon. So, marami na, marami na ulit wala. Ayan, kaya nagpaplano na rin ako mag-grocery. Bahala na kung mag-order na lang ako. Kunting ipon-ipon pa. <laughs> Kasi nung New Year, ibinuhos lahat ang kapirahan sa pagbili ng mga stock. So, ayan. Tapos na? Oh. <laughs> Ayan. Kasi habang nagliligpit ako ng ref, siya daw. Sabi ko, ano, magligpit, maglinis, kaysa mag-cellphone na mag-cellphone. Oh, ayan, diba? Kaya, ayan, tatapusin ko lang tong paglilinis ko ng ref. Bye-bye! Ayan, natapos ko ng ligpit. Ay, natapos ko na rin linisin. Ayan, natapos ko na yung kailangan mga ilagay. Pinuno ko na din. Tapos, syempre, yung doon sa freezer ay nandito. Ayan. Po!
Hindi! Ayan. Siyempre, ito pa yung mga ligpitin ni Madam. Diba? <laughs> Ganun pa kadami, mga ka-viewers. Oh. Yan. Kaya patakbo-takbo tayo pag may tao. O may tira pa ako ng New Year, yung pang sanjup. Siyempre, ito yung laman ng freezer natin, yung mga paninda ni Madam na mga CDO. Oh, ayan, kunti na nga lang. Hindi nga ako masyadong nag-stock ng New Year kasi nga, sabi ko baka magamit ko yung freezer sa mga ibang mga ulam-ulam namin. So, ito, may mga tira pa naman. So, sa isa na natin siyang dadalhin doon para mailagay na kasi bukas na rin yung ref. Ayan. Diyan na muna kayo at bibit-bitin ko muna yun. Dahil yan, tatanggalin ko muna siya lahat. Kasi nga, may mga yelo. Teka lang, may kumakatok. May bumibili. Ayan mga ka-viewers, nagbenta lang ako kasi may kumatok. Ayan, yan ang ginagawa ko. Pagka may bumili, takbo sa tindahan. Pagkatapos, balik ulit dito. So, pagpapatuloy na natin ang pagliligpit. <laughs> O, diba? Ganyan lang tayo mga ka-viewers, no? Pagkasulo natin ang buhay sa tindahan, tayo na mismo ang gagawa ng diskarte. So, ito ang diskarte ni Madam. Takbo dito, takbo doon. Ang problema lang sa akin mga ka-viewers, yung tindahan ko at ang kusina, medyo may distansya. Alam mo na, kahit papano, pinagkalooban din kami ni Lord ng medyo mahaba-habang bahay. Kaya, thank you Lord! <laughs> Kaya kahit na malayo-layo ang kusina sa tindahan, eh, thank you Lord pa din dahil nga sa pinagkalooban niya tayo ng medyo kahit papano ay maluwag-luwag na bahay. O diba mga ka-viewers? Kaya, thank you pa din. Kahit malayo ang kusina sa tindahan, ay pasok pa din. So, dalhin ko muna ito mga ka-viewers. Unahin ko muna ito. O, diba mga ka-viewers? Sakto. Paghatid ko nung isang ganito na inayos ko na, pagdating ko may tao, may bumibili, o diba? Nagsunod-sunod sila kaya medyo natagalan ako. O diba? Tapos, Yun, balik uli dito sa trabaho. O, diba? Nakagawa ka na, marami ka nang nagawa, nagbenta ka na, nakatipid pa tayo sa bayarin ng katulong. O, diba? <laughs> Kasi, yung ibabayad, ikukuha natin ng katulong ay trinabaho na natin. Kaya, syempre, tipid na tayo. Nakapagtinda na tayo, nakapag-ayos pa. O, diba? Ganun lang, discarding malupit. Ayan na nga, mga ka-viewer, natapos ko na rin. Ayan, unti na rin pala yung aking big time. So, ayan, tender juice. Ayan, mga tinitinda ko dito. Putlong. Yun, medyo may mga kulang-kulang na rin ako. Pero, okay pa to. Kasi, medyo mahina na ngayon sa akin ang mga CDO product. Ayan na nga, bye-bye! Ayan, mga ka-viewers, natapos ko na yung mga ligpitin ko. So, mga hugasin na lang ang natira. <laughs> O, diba? Siyempre, babalikan ulit natin yan. Last na to na ilalagay ko. Kaya, ayun, balik-balik lang tayo. O, siyempre, ayan, nailagay ko na lahat. So, maluwag yung aking freezer ngayon. Kasi medyo marami akong kulang sa CDO product. So, siyempre, mahina siya nung New Year. Kasi, siyempre, kanya-kanyang bilihan lahat sa palengke. Kaya hindi ako masyado talagang nag-stock. Pag punong-puno ako dito, itong aking tender juicy, so siyang nilalagay ko dito. Pero dahil ngayon kay wala pa, okay, dyan na muna siya. Tapos maya-maya, gagawa na ako ng yelo. Ayan. Tapos na tayo sa isang trabaho. Sa iba naman. <laughs> Siyempre, dahil sa ang dami natin ditong Yakult, <clears throat> dito naman to sa kabilang ref. Ayan, kasi dalawa yung ref ko. Isa dito, tsaka isang freezer sa ice cream.
May face mask po kita?
Mayroon.
Magkano po?
5.
Isa. Tsaka isang Winston Red. Magkano po Winston Red?
8. O, di ba mga ka-viewers? Yung timang bit-bit mo na yung mga Yakult, kay pupunta ka na sa kabilang ref, may bumili pa, o di ba, bitaw. Ayan nga pala mga ka-viewers, dito may ice cream ako dito, tapos dito may ref ako dito. So, yung mga Yakult na mga stock, ay hindi.
Sige, alam ko man na to. Itong mga stocks ko, dito ko siya nilalagay sa kabilang ref. Teka lang, dito muna. Mamaya ko aayusin. Ayan, meron kami ditong mga, may mga embutido pa ako dito. So, nilagay ko muna dito yung ibang tender juicy ko kasi nga pala, yun nga, niligpit ko nga sa kabila. Tapos, ayan, ito yung mga ulam-ulam namin. Tapos, nandito yung mga Dutch Mill. Ayan, dito sa kabilang ref, yung mga pineapple. Ayan. Tapos, yung mga 1.5. Ayan, medyo magulo pa. Tapos, yung mga beer. Ayan, nandito. So, halo-halo naman. Yung mga tubig, mga C2. Ayan, wala na akong Gatorade. Ang lakas ng Gatorade, mga ka-viewers, nung New Year. Pagkatapos ng New Year. Siguro lahat sumama ang tiyan sa dami ng mga kinain.
Papalit lang ng tsinelas. Basa yung tsinelas.
Bakit? O, bakit ka ba kasi nagbabasa ng tsinelas? Yan, naglalaro sa labas. Sara mo yan, ha? Ayan.
Mama mo pangit.
Kaya ayan, meron dito. Tapos meron nga dito. Ayan. So, ito pa lang yung nilinis ko. Tapos, yung mga stocks pala ng Yakult ko nandoon. Yung mga pang-araw-araw na binibili, nandito na. Kasi kuha ko lang siyang yan, tanggal-tanggal na yan para pag may bumili, dampot lang. So, ganyan karami ang mga laman. <clears throat> Ayun lang mga ka-viewers, dalawa yung ref ko at saka isang ice cream lang. Ayan, hanggang dito na nga lang yung vlog ko. Mukhang naparami na. Mukhang ang aga-aga pa lang eh, nabuo ko na yung 10 <laughs> minutes. Mukhang wawala na mamaya. O sige. Pag may ganap ako mamaya, siyempre igaganap ko para next day naman. So ayan, ang dami ko pang ligpitin dito sa misa. Alam na this. Kakakain lang namin at pandesal lang ako. Tsaka may egg. So wala na rin. Yon. Kaya, ayan. Yan naman ang tatrabahuin ko. Ayan na nga, bye-bye. Happy lang ang life. May bumibili, ha? Kanto na, ano?
Maanghang? Dalawa lang.
Yung ordinary lang?
Oo.
Dalawa?
Oo.
Ano pa? O, di ba mga ka-viewers, yung timang daldal ako ng daldal doon sa may misa. May tao na palang nakatayo dito at naghihintay <laughs> dahil nga bibili. O, di ba, daldal pa more. Ayan na nga, bye-bye. Happy lang ang life. Happy lang talaga ang life natin ngayon, 2024. Bye-bye!